Okay mga butingting, may ginagawa ako dito. Yung kanyang spin tub, nakahapay, no? Hindi sa, hindi sa sentro. Ngayon binuksan ko, itong nakita ko. Ano? Basag yung coupling na plastic sa loob. Papalitan natin to. Ang pagtanggal, gagamit lang tayo ng ang kahit ano, basta, basta magpapasok lang dito sa coupling, tapos pupukpukin lang natin pababa. Ito ang papalitan natin. Ayun, no? Basag siya. Wala yung pinaka-ano niya dito. Yung pinaka-stopper niya dito. Palitan natin. Okay mo dingding, ito yung coupling na plastic. Ito yung nawala sa kanya. Yung sa ilalim na basag. Masyado na. Eh, dito siya naka-screw. Dapat ganun pa, oh. Medyo malayo ng konti. No? Kaya medyo tabingi siya. Ngayon, ito, ito yung papalit natin. Ganun din. Meron kayong makikita nakausli doon? Pansin nyo, meron nakausli doon na sa dulo ng stopper. Tapos merong hiwa doon. Doon sa coupling naman na aluminum. Yung hiwa na yon, doon natin ipapasok yung nakausli dito. Yun ang magiging stopper kasi parang di siya gumagalaw. Pagpasok, ididiretso lang natin doon sa may uka na coupling na plastic. Tapos pukpukin lang natin. Ayan. Okay na. Ganyan lang po, no? Kapag nakatabingi ang tub ninyo sa inyong spinner, subukan nyo muna tingnan yung coupling ng inyong uh, uh, spin motor. Okay mga butingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.